Hi, what's up guys? So kauban nato karon ang among amigo. Baligard niya siya sa school sa San Lorenzo, no?
Opo.
Sa eskwelahan sa akong mga anak kasi diri man sila nag-eskwela. So siya yung guard. Ilang buwan ka na nag ano diri? Niya na kanak.
Ano ko dre? 15 sugod 2015, sugod 2015.
2015. So pila na ka years mo?
8 years na.
8 years na.
Mga 8 years na gito.
Pila man ka buok anak nimo, kuya?
Dua.
Duha. Unsa trabaho sa mga asawa?
Wala ko.
Ah, wala ko wala.
Separated ko.
Ah, parehas data. <laughs> Pila ka years na ka nga separated?
Wala na. 5 years. Oh, mag 5 years, 6 years na.
5 years?
Wala.
Ah, kumusta man ang life being single?
<laughs>
5 years na ba?
Oh, kay ako bata nag-eskwela dire grade 6. Oh. Oo. Naghiwalay mi.
If you don't mind, kuya, unsay hinungdan nga nagbulag mo personal?
Ah,
May third party?
Ang una-una pan sa financial mo ba, wala may tarong trabaho dati ba, o trabaho.
Ah, mga to hinungdan. Pero karon natin na. Pila mga adlaw nimo diri?
400 400 na kapin.
Para lang adlaw. So mudagan o binulan diri?
400. Mga 12.
12. Pero ang trabaho nimo diri man Lunes to Domingo,
Lunes to sa Friday.
Sabado. Ah, so 2 days yung oras day. Pero ang oras 24 ah, unsa man?
Di 12 ra.
12 12 oras.
6:30 ko magsugod.
Ah,
Out ko og 6.
Ah, so na kay karelibo.
Sila ako nga mo.
Ah, sila ka relibo. Pila pud ka estudyante na diri?
Gamay ra mi 94.
Thousand?
Dili, 94. Una 100. Ah, uri ka kuan na.
Ang trabahante, Ang estudyante.
Dili ang among estudyante. 94.
94 ka bo?
Wala mong gatos. Abot.
Wa ka abot from grade 1 to grade 6?
High school.
To high school? Ay, gamay ra din.
Gamay ra.
Ah.
Gamay ra mong estudyante.
So, kato akong anak kinder man to, apil na sila.
Apil na tanan.
94 day. Abi mo na ko ni siya nga kuan.
<coughs> Dati, <coughs> dapat ako ang estudyante daghan ni. Kana mo kakuan to pandemic lagi.
Ah, so kada no pandemic.
Oo, pandemic.
So karon magbalik pa.
Kung wala pa may pandemic, ubay-ubay mi. Happy tres.
So ako bali naga ano ko baka nang nagapangutan na pangutan ako mga kuan niya. Kumusta man ang kinabuhi nga kuan ang trabahante diri sa ato ang nasod? Mahal na biya na bugas.
<laughs> Kung ka kuan gani kay sigara man tag ang pinakababa Na 50, depende mo ko sa klase.
Kwenta no. Pero so far okay lang naman ang sweldo versus expenses.
Aw, kuan jud og sa ko karon ako college pero medyo kuwang jud.
Di sa Kung college kuwang siya.
Oo na.
Pero high school lang.
Nana mo college biya, nana ko college.
Abi na di sa imong kamagwangan.
Kuan na 23 na. Nang ako kaduha karon ako kay mag 19 na. Mag 19.
Ah, na sa imong mga anak nimo.
Oo.
Ah.
Pero lisod eh. Pero kato akong lalaki, okay na to, wala na to kana manaman.
Pero siyempre maningkamot lang. Anyway, dili man po kay hago ni pagdiri dapita, di ba, trabaho.
Pero yun oh.
Bantay lang mo sa mga bata.
Oh, bata ra ba. Ano ko. Mo na focus ko diri sa gate.
So sa budgeting dili kayo siya nga nakalisod.
Oo. Na pwede siya na. Yung budget.
Medyo challenging din po. <laughs> Maski na sa mua sa amay nagtrabaho man gyud sa gawas, pero challenging pud kay dili gid pud biya kay dagko kay mong income para ra sa pamilya. Siyempre, priority na to.
Asa sa dapat ang abroad?
Ayaw lang.
Ha? Asa Ah, Canada.
Sa Canada ko.
Okay.
4 years na po ko dito.
Yeah, magbalik po ka.
Ah. Di mo na bula?
Dili na sa naman daot na.
Kuan, 4 years na po ko.
Ah.
Pero Karong mobalik ko karong Agosto.
Tapos balik sa puga dito. Ah, okay. Magka-focus pa sa bata nimo.
Unsa may kuan nimo kuya, unsa may masulti nimo sa ato ang mga kababayan na para makuha gud nila ilang mga pangandoy sa kinabuhi ba? Kanang syempre kita maabot pa sa panahon na sa tawagan na nga lamang gid mga pangandoy ba.
Oo.
Sa may mga something ma-advise nimo sa mga tao nga nangandoy nga magkaroon po og gwapo nga kaugmaon ba?
Ah, uh, pa yun, focus sa eskwela.
<coughs> Sorry.
Eskwela jud.
Eskwela yun na para sa ito.
Mo na to ang paano sa mga bata na to, ang kamot ng mga bata po, des suportahan na to. Kita po ginikanan kung kaya na to sila. Tama jud sila jud. Basta ang bata mo eskwela jud po. Di ba?
So education is the best foundation in life.
Wow, jud na. <laughs> Wow, jud.
Pero ako, when mutuo ko nga diskarte pod og edukasyon. Kung mas maayo kung naay kwarta, edukasyon, pero kung walay kwarta, diskarte gid pod.
Diskarte, oo.
Kasi kumbaga daig yung taong matalino or may pinag-aralan sa taong madiskarte.
Wow.
Sling, ayaw diya, Ling. Matikalbong ka diya. <laughs> So, dahil nga salamat na kat bali nag-istorya ako og mga Pilipino.
Ay, pero-
Siyempre opportunity na pud na ako ba nga tinalaw ka daw diri nga mga manggagawang Pinoy kasi lalong-lalo na sa ato parehas dahil ta nga breadwinner sa pamilya, at the same time separated. <laughs> Pero dili ko kasal, ikaw kasal ka?
Kasal ko ato eh.
Ah, So minyo na siya karon.
Kasal ko. Oo, nagminyo na sila. Pero wala na ako lang ginahabol.
Ah, gipasagdan na Sabagay, mas maayo ng Mas maayo ng kanya-kanya man tag kinabuhi, kanya-kanya man tag kaluwasan.
Di naman kung gusto kong samok. Bang bitaw.
Anyway, thank you so much. So yung payo, ano, Armando? Armando? Ano pangalan mo?
Ray.
Ray, ah, saan ako nakuha ng Armando?
<laughs>
Payo ni Kuya Ray na kailangan edukasyon talaga yung mas maganda para makuha natin yung magandang kinabukasan or maganda, makuha natin yung pangarap natin sa buhay. So, nag-interview ako ng mga Filipino natin, ng mga manggagawa dito. Kagaya ko, manggagawa din ako. Kaso lang, nagtrabaho ako sa ibang bansa. At nandito, pag may mga opportunity ako, siyempre, tinatanong ko yung buhay, Dito. So okay lang yung buhay dito, pero challenging lang talaga.
Oh, challenge lang. Oh, challenge jud ka.
Mahal lang yung mga palaliton.
Oh. <laughs> Mahal eh. Og wala ka sa budgeting, medyo og may ano ka kanang tawag na kana gastador ah, gastador.
Gastador, oh.
Bas kulang jud.
So kailangan jud budget.
Budget sa mga adlaw ba.
Adlaw, adlaw, adlaw.
Oh, Nagkay balon bata ana.
Kami po gali, budget talaga kasi kahit na dollars, pero dollars na po ang gasto.
Po.
So maraming salamat ah.
Kaya problema.
Thank you guys and have a great day, everyone. Bye bye.